Ng Maynila at hindi kasi tayo pinapayagan na makapasok sa loob. At sa ngayon ay nagpapatuloy na yung arraignment at batay sa nakuha ang dalawa kasing kaso ang ina-arraign ngayon.
Ating
Yung una ay yung violation ng explosives ito at ongoing pa ang illegal possession of firearms.
yung kasunod naman nito
At pasado alas 7 kanina, no, Bernard, maaga yung pagdala ng NBI dito sa Korte Branch 12. Pasado alas 7 dumating na si dating Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Teves, fully escorted ng mga NBI agent.
siya ay
At kanina ngang alang umaga ay nag-umpisa itong kanyang arraignment para sa kasong illegal possession of firearms.
medyo ng
Ibig sabihin o explosive. Ibig sabihin ito, Bernard, wala itong ongoing ngayon ang kinalaman doon sa kaso ng Pamplona Massacre na ikinamatay ni dating ni Governor Roel Degamo.
ay wala pa arraignment
Ito ay bukod na kaso diyan sa, kung matatandaan ng ating mga kasambahay, ay nagkaroon ng raid ang PNP-CIDG sa sinasabing compound ni Teves kung saan pampasabog o mga explosive.
mga may mga nakita
So ito yung ngayong arraignment sa branch 12. Dito sa Maynila kasi, Bernard, mayroong maraming kaso itong si Teves. Mayroong sa branch 51, ito yung sa Pamplona 12, at mayroon pang sa branch 15.
sa Branch Massacre dito
At mayroon din dyan sa, alam natin, sa Quezon City, sa branch 77. Ito naman ay violation din sa illegal possession of firearms and explosives. So, antabayanan natin, Bernard, at sa ngayon dito kasi at aabangan natin kung gaano ba katagal mangyayari ito kanyang unang arraignment dito sa mga kaso niyang kinakaharap na may kinalaman sa illegal possession of firearms and explosives.
tayo sa labas.
So yan lang muna ang ating mai-share sa ating mga kasangbahay so far sa nagpapatuloy nga na arraignment ni dating Congressman Arnie Teves dito sa Manila Regional Trial Court. Balik kay Bernard.